Tanungin natin kung followers ba to natin. Hello.
Sir?
Nakapalo mo sa kuha?
Oo, sir.
Asa yung cellphone? Amo yung cellphone?
Ito sa asawa.
Ikaw?
Dali, ma. Nagapalo ba ya? Ha? Siya, ha?
Ay, oo.
Ano kay nangita kay nangayo mo gud mo sticker.
Oo, sir.
Oh, nangayo mo sticker but sabot nakapalo mo sa kuha.
Yes.
Asa mo yung cellphone? Unsa nga last nga video nga nakita ninyo? Ah, sige, sige.
Kaya ko signal.
Sige, sige, nakay 500.
Ay, nakakita load. Yay!
Sige.
Thank you!
Sige. Sige.
Ah, thank you, ma'am. Sir.
Sige, salamat sa pagpalo ha.
Load.
Paki-subscribe po da sa YouTube channel.
Ah, thank you.
Sige.